Charaan! Hello, mga kabsat, good afternoon. Kamusta po ulit tayo? Ako ay meron na ma-share sa inyo na bagong senaryo sa loob ng botika. Watch this. Please watch this, kabsat. Wait lang. Yes, ma'am. Good afternoon. Ano po, ma'am? Ano po sa inyo? Antibiotic po? Antibiotic na binububod sa sugat? Ay, ma'am, wala pong ganun. Sino po nagsabi sa inyo, ma'am, na may ganung antibiotic, binububod lang po sa sugat? Ano po? Sabi ni Marites? Ay, huwag po kayo magpapaniwala po kay Marites. Ulitin ko po ha, wala pong gamot na binububod po sa sugat po natin. Hindi po tama yon. Ito po ang dapat nyong gawin po. Patingnan nyo po sa doktor kasi baka malala na po yung sugat nyo, ma-infect po sa loob. Kasi ang mga gamot na para lang po sa mga ganyan sa labas po, ang nilalagay lang po natin either antibacterial ointment or cream. Depende pa kung basa yung sugat or dry yung sugat na meron ka. So, kailangan ipa-check up po natin. Tanungin natin sa doktor po natin kung ano yung right na antibiotic para dun sa sugat mo po. Hindi po yung binububod lang po sa paa natin or sa sugat natin, ha? Hindi po tama yon, ha? Huwag ka na makikinig kay Marites, ha? Magtanong ka na lang sa doktor mo, ha? Okay. Sige, ate. Sige, bye-bye. God bless you. Ganun, ganun. Kabsat, so hindi po tama, kabsat, ha, na ang mga antibiotic na capsule ay tinatanggal natin at ibinububod sa ating mga sugat. Mali po yun. Magtanong po tayo sa mga expert like our physician and our pharmacist. God bless to all. Thank you, followers and viewers. Ingat po sa lahat.